Nagbabalik na sab inyong Sir Poy, ang probinsyanang pulis nga dili gwapo pero maayong tawo. Hoy, may ganon. For today's video, mga guys, samahan niyo ako at pupunta tayo ng Zamboanga City. Wala kita'y mabuhat, mga guys, basta tawagan sa mga kataas-taasan ani. Obey first before you complain, ika nga nila. Nag-commute na lang diay ko, mga guys, kay mahal kaayo ang gasolina. Maayo pa ang gasolina, mahal. Hoy, may ganon. Medyo mahal na kaayo ning community karon, mga guys. Diri sa mua mag-start padulong sa Zamboanga City is 450 pesos. Maayo gani na ni kamang gabi eh. Hoy, walang ganon. Pagsakay nako diri sa bus, mga guys, is naa may gatingog-tingog diri ah. Paminaw na ako, murag mabungkag na gyud ning bus rural nga akong nasakyan. Kon manunta ni, pero nganong murag mabungkag man ni inyuhang bus? Paminawa ba ninyo? Wala abdi oras, mga guys, is naabot na ko diri sa Ipil. Inig abot nimo sa Ipil, mga guys, mao jud nimo makita inig naog nimo diri sa bus. Actually, mga guys, nangita diay kog CR diri kay kaihion na ka guys kay 5 pesos kaayo. Pero ang uban gani diha ginaihian ra. Huy, walang ganon. And of course, mga guys, after na to mangihi, nangita dayon ko og pagkaon kay akong mga bituka gipanggutom na. Kaya
25, sir.
20 naman eh. 20.
Wala.
Pila man eh?
25. 25, sir.
Ay, sila pende?
Naa.
Daghan mo na kung balitong ting.
Ah, lagi pilak mo.
Ah. Pila man eh?
Na, mura gyapon 25.
Ah, tag 20 na lang na.
Oh, sige dira.
Tag 20 na lang ha?
80. Oh, 80 na.
20 na lang. Kani, pila pa ni?
Kana, nagta.
Ang halang dire kani kani lang.
Kana. Kana halang. Magi lagi sa para 100 tanan.
Kani tanan?
Oh, dumagi isa ka tanan.
Nindot kaayo mga vendors diri sa Zamboanga Sibugay Terminal, mga guys, kay pwede ka mangkahangyong og daghan nimong paliton. Gitry na ako og trick diri si ate kung daghan na ba gyud siya og halin. Ah, daghan na kwarta oy. Ingon na lang sinsilyo.
Bayad sa eskwelahan manggod.
Hari mga anak na eh. Eskwela.
Ay, na dire. STII o Lyceum, Cream of Education, sir. 900.
Ah, hi guys, kumato gani mag-ipil diri mo palit kay ate, guys. <laughs> Pakita niyo si ate.
Free mo education?
Ayang course.
Ang eskwela?
Lyceum o Kwan, STII.
Ano ba? Dato dahil mo kay private school.
Kwan, kanang di mi sila gusto, supporting lang ko. Nani lang ko.
Sana year? Sana year?
Ang isa sa kanya college dream, ang isa graduating karong tuiga.
Graduating na?
Nasa Kwan, Lyceum.
O, dili na mo palit ni ate, guys, ha. Pag mato mag-ipil, nara yung mga baligya diri oh. Tabangin na lang niyo Sante.
Thank you.
Ako te, tama, tama te ha.
Bye. Bye.
Pero pag open ako sa silupin, mga guys, paminaw na ako murag sobra gid akong nakuha nga item kay ate. Kuha na lang gi-double check ako ang silupin para dili pud malugi si ate. Nagsobra gid ay og isa, mao tong akong giuli na lang kay ate. Te, sobra.
Sobra?
Ah.
Tama nila.
Ah.
Okay, thank you, sir.
So mao to gigutom ko, ako na nang gisulayan ning itlog sa pugo kay lami kaayo ni diri ah. Daghan magugpugo diri sa mua, mga guys. Ganahan mo kumakaon na ng itlog sa pugo, mga guys, kay high protein kaayo ni siya pati iron. Every time mo ato jud ko kipil, mga guys, mo jud ni ako ginapalit kaning itlog sa pugo. Kay ang iyahang itlog dili man gud ako makaon. <laughs> Hoy, may ganon. Medyo magpalaway sa ko diri sa akong katapad. Bahala ka diha basta mag-video sa ko while gakaon. Ka ikaw kung kaonon ron diha. Hoy, walang ganon. <laughs> Medyo kuti kaayo ng itlog sa pugo, mga guys, kay gamay kaayo, cute murag ako. Hoy, may ganon. Basta taga Zamboanga Sibugay, lugar sa mga gwapo o gwapa. Hoy, may ganon. Oh, kato mga taga Sibugay nun diha, like and share na kayo dyan. Ano pang ginagawa nyo? Almost 5 hours na travel, mga guys, niabot na jud ko diri sa akuang mother unit. Og pag-abri na ko sa portahan na ako ang mga amigo classmate. <laughs> Yawa, gagiming yawa. Ano naman?
Hi, Kwans.
Yawa.
How are you?
Tara.
Shout out. Ay, ganun!
Mao na inyong probinsyanong pulis kasi Sir Poy nga dili gwapo.